Yes, hello nga pala. Ito nga pala yung kauna-unang scooter noon nung bata pa ako, yung 80s and 90s. Yan, ganito kahoy lang po. So ganito po yung aking ginawa. Nagkuhan lang ako ng mga 2x2, saka bearing na malalaki. Ayan, sinukat ko lang para maipasok yung bearing. And then nagbarina ako para sa kanyang pivot, para mailiko po natin siya. Ito na po yung kanyang manibela. Tapos winilding ko po. Mayroon tayong in-upgrade ng kaunti. Dati pako lang po ang nilalagay dyan. So kung mapapansin ninyo, ito na siya. Yan, para maikabit natin to, yung kanyang steering, yung kumbaga yung pangliko-liko natin, yan. Liko, kaliwa, kanan, yan, ganun lang yung aking ginawa. So medyo upgraded dahil ang manubila niya is bakal na. Dati ang original talaga niyan is kahoy lang. Tapos ito, nag-cutting ako ng tabla. Ayan, sinukat ko ng takip ng kaldero para sa kanyang backseat, yung sandalan sa likod. Tapos tinabas ko, pinorma ko na siya para maayos. Ito na po, nabuo na po natin yung kanyang chassis, under chassis, upuan, saka yung back seat, upuan niya. Tapos ito na, ibubuo ko na po siya. Ito po yung gulong, yung 2x2, yung manibela niya. Ayan, ito yung kanyang pivot. So idudugtong ko na siya para mabuo. Ito yung kanyang pangilalim, under chassis, at saka yung upuan niya. Ito yung back seat. So ayan, ibubuo ko na siya. Unahin ko po yung nasa bandang ano ito, ibaba sa under chassis niya, patungan ng paa ng bata. So ayan siya, kahit ganito lang, pwede na to. Ayan, itayo natin siya. Nakatayo yung ating position. Yan po yung scooter na nakikita natin. Ganon, pwede na po. So akin lang, ginawa ko lang siya ng upuan para mas komportable sila na mapaglaruan. So ito po, idudugtong ko po yung bandang itaas para pwedeng maangkas, mag-angkas yung dalawang tao. Mag-angkas yung kapatid, magkapatid. Yan, yung sa bunso ko kasi ito. So aangkas din yung kuya niya. So ito na, lalagay ko na yung back seat niya. So abangan nyo, malapit na ito matapos guys. So ito na yung itsura niya, yung matapos na yung ating scooter. So ayan na. Yan, pwede na siyang atras abante, pwede na siyang sakyan. So panoorin nyo guys kung gaano ito katibay. Kahit ibangga po natin to, hindi po to basta-basta masisira. So ito, ibabangga ko po siya. Yeah! O yun. Okay guys, I hope you enjoy. So ito na yung aking bunsong anak, sinakyan na po niya. So ayan, tinutulak ng kanyang paa. So ayan siya, panoorin nyo po. Mag-exhibition po siya.
Liko mo dito.
Ayan, paabante, paatras, and then pa-forma po ng kanyang pagsakay. Yan, panoorin nyo, mag-exhibition siya. So ito na. Ayan na siya, oh. Ayun, oh. So ayun guys, I hope na-enjoy po ninyo yung ating scooter.
Thank you for watching. Bye. See you.